So ayan mga idol, dito tayo sa labas. So meron kasi tayo dito ang tamilok. Ayan. Ayan. Anuin natin to. Lut-lutin. Lagyan natin sa buho para dito natin siya lutuin. Ayan, dami yan. So sa mga ano mga pala nagtatanong kung ano yung gamit kong ilaw. Ayan. Meron po tayong solar light, ipapakita ko sa inyo. So sobrang liwanag nito mga kabagay, ano. Sobrang liwanag niyan. Oh, ayan siya. Ito yung U F O uh, solar light. So baka magtanong kayo kung saan natin to mabibili. So naipost ko na to, click nyo lang yung link na mm, shinare ko doon sa aking TikTok. So mapupunta kagad kayo kung saan ito siya nabibili. Ayan, para hindi na kayo maligaw, i-click nyo na lang talaga yung nasa link ng TikTok natin. So salamat mga kabagay. Panghihintay nyo, ayan, ah. Ayan. twelve hours yan, nakailaw ng ganito kalakas. So hindi siya nalulubat. Tested ko na yan kasi ito matagal na sa akin, no? Ayan. May remote pa yan. Ah, nasa sa iyo kung hinaan mo yan, oh. Yan. Ganyan yan, no, mga kabagay. Oh, mahina na siya. Pero kung gusto mong laksan, nasa remote din yan. Pero sa akin kasi, laging malakas yan. Kasi paano natin magamit ng maayos kung hindi siya um, malakas yung ilaw. So tara, samahan nyo na ako, maglutlot na lang tayo ng ating ano. Lulutuin natin ito sa buho, itong ating uh, tamilok. Para sana ito kay Boyet, pero hindi siya nakapunta kasi malayo nga. Pero tayo nakapunta kasi malayo din nga kasi yung ano natin motor natin wala rin gasolina. <laughs> So yan, lulutlutin na lang natin ito mga kabagay. Lalagay natin ito dito sa buho. So dito natin siya lulutuin. Siguro tanggalan na lang natin ito ng uh, ulo kaagad yan. Nilutlot na tamilok. Up siya. Ayan. Ayan. Dami nito mga bagay. Oh, lalaki oh.
Alayin nyo yung aso ko kumakain nito, ayan, oh. Kinakain nila yung ano, yung eto, yan. Ito, kinakain ng mga aso yan. Siyempre, partihan natin sila.
Ganun ba?
Lulutuin pa natin to ngayon mga kabagay. Net? Magpaapoy ka daw, nak. Kaya mo? Lutuin natin to. Doon, no, yung lighter sa may, ano, sa may amplifier. Lutuin natin. Yung apoy na may amplifier. Diyan sa ilalim ng amplifier. So, mabango kasi mga kabagay pag dito natin siya niluto. Yan, no? Sobrang bango niyan bukas. Talagang ulam na ulam ito. Hmm, kanya mo pa hinintay eh. Yan. Kinakain kasi ng aso ko yan, yung ano niya ito. Yan. Wala na ba? Hanap ko lang dyan kahit saan dyan.
Wala ba kayong pasok bukas, Net? Sure ka? Sabi ni teacher mo? So, sasarap nito mga kabagay, no? Ito, pwede mo na ito siyang kainin kaagad ng ganito lang. Kaya lang, siyempre, para maiba naman yung kinakain natin, minumukbang natin, uh, lutuin muna natin siya. Pero lulutuin natin siya sa buho. So, sa mga nakakaalam ng ganitong klaseng luto, masarap ito, di ba? Mabango. Mabango yan mga kabagay pagka sa buho mo siya niluto. Yan. Sobrang bango niyan. Talaga mapaparami ka ng kain. Ayun sa nagsabi sa akin, huwag daw lagyan ng sibuyas. Huwag din daw lagyan ng asin. Kasi maalat na yung tamilok. Ang ilalagay lang daw ay magic sarap. So, magic sarap ang lalagay natin. Net, pakikuha magic sarap dun. Okay na, wala na. So, ito na mga kabagay. Tara, ihawin na natin. So, ayan na mga kabagay, oh. Yan. Nag-apoy na tayo. So, yan siya, oh. Yan. Sobrang init. Hindi natin malapitan. Kunin na lang natin mamaya kapag naluto na yan. Net, alis ka dyan.